Facial?
Itong mali ito. Itong mali. Ito.
Eh, yun lang. Tumawa dun.
Tumawa na.
Facial na lang yan dyan para hindi na ako mahirapan.
Ano daw?
Basta sa gitna.
Piso na lang daw dyan para hindi na siya mahirapan.
Mali nga itong isa eh.
Mali.
Ito na lang ulit. Wala namang iba. Ka, tingnan natin. Gano'n.
Ito talaga si Kuya Lando.
May siyete.
Tapos yun na?
Ayan na yung bara ako, dadalhin ko sa siya.
Hmm, sige.
Hindi na ako mag-way.
Kuhan ka muna, magpatanggal ka muna ng malas.
Mala!
Ano naramdaman mo.
Dito na lang.
Oh, dyan ka na naman. Palitan mo pa. Imbis na nalo ka na, palitan pa.
Kulang ng pito.
Na! Pito.
Kulang ng siyete.
Na! Walang ng siyete. Dapat si Lando matalo.
Talo talaga.
Oops!
Kulang kita yung bangkal.
Talo, talo. Talo to.
Kung may siyete yan, lock eh.
Asis.
Pusoy!
Eh, barako to.
Pusoy ka dyan! Saan ka na pusoy? Tignan mo daw.
oh, oh, ano to?
Barako yan.
Oh.
Kaya nga sinabi ko, <laughs> pusoy ko siya.
Barahan namin.
Hindi ako nagpusoy. Pusoy si Lando! <laughs> Sige na kuya. Bilisan mo na. Oh.
Apple siya.
Two pars.
Ching ka.
Oh.
Ah, tropang!
Panalo lang ako.
Nanalo ako!
Panalo pa rin. Straight ka ba?
Nanalo.
Hindi naman, oh.
Two pars
Over lang.
Hindi, two first lang siya.
lang.
Panalo pa rin.
Panalo pa rin. Making ka rin.
Panalo ako.
Kasi making.
May alas ako eh.
Nakaking din ako.
Tinupers ko eh.
Panalo lang.
Panalo lahat.
Yes.
Okay.
Ako sa'yo.
Okay. Win.
Walang pusoy.
Ano, ano sasabihin ko?
Wala.
Wala.
Panalo lang.
Panalo lang.
Oh, kahit.
Ano sasabihin mo sa akin? Okay lang.
O, maghati-hati kayo kamo.
Umalis ka daw dyan.
Oh, tignan.
Hati-hati kayo Kuya Lando.
Balik.
Hmm.
Kaya ko lang.
Doble.
20 sa kanya.
Panalo lang kami din. Yeah.
Oh, puta, da- dapat yung doon ako tumayo, hindi niya dinagdag tayo niya eh.
Ayoko kasing tatayaan mo eh.
Okay na yan, kaya mo.
Swerte siya.
Ah, ayaw niya naman kabakas nga kasi nga kanina, diba, dala, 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 ilan yung bakas niya, dalawa kaliwat kanan.
Tangina, ta- nakabakas kami. Diniretso.
Mm.
<laughs> Ayaw, wag ano.
Buti nga hindi ako kita niya.
Eh.
30, 30, 30.
Hindi naman oh.
Bano na naman? Cinco.
Lima.
30, 30, 30. Oh, king.
Kanino mga tubig ito?
Okay.
Sa kanila. Ito kay...
Kuya Lando. Ay, tingin daw ng tubig to.
30.
Lagyan mo daw tubig.
At tubig daw dito. Ti.
Inuuhaw ako sa kakatawa sa kanila. Congrats all.
Pabrok.
Mga bro.
Knock knock daw.
Walang tao. Si manager.
Hello, hello, hello.
Hello, hello.
Hello po.
Hello, how do you do?
Hello.
Ano, Pusoy?
Yes po.
Oo.
Sinong bangkag?
Latte.
Hello?
Eh, yung pong bagong dayo po.
Si...
Mga diamond ng ano mo ah.
Saan ka galing? Ang dami mong balahibo.
Hmm.
Oh.
Saan gal- Si ano? Si ano yun? Si Crazy?
Oo, oo. So, Santa Maria, ang dami, ate.
Paalis ko kay...
Ay, ang dami hanggang sa ta.
Puti, puti yung aso?
Oo, oo.
O yun.
Gagong Ah.
Puti yung aso kasi eh.
Aso mo.
Hindi eh.
Sumurrender ka na sa amin.
Ha?
<laughs> sa kanila hindi. Meron doon pang-plancha ko.
Surrender na kayo.
Sino bangka? Sila daw?
Lo.
Hindi siya.
Hmm.
Ay.
Si Pogi.
Lando.
Saan ba yun?
One, two, three.
Pang-plancha ng pantanggal ng ano.
Yung ano, yung ganon.
Oo, yung pandikit. Saan ka yun?
Ay, kasi akyat ng akyat sa akin eh.
Ang isa dyan, tahimik-tahimik lang.
Saan ka ba galing?
Kung nahihirapan kayo,
Diyan lang sa kay Kabas.
Surrender nyo.
kung nahihirapan, surrender na lang.
Si ano, si...
Diba?
Naulot na lang ulit niya nga,
Ang lakas ng...
Joke.
Kaya mo, punta rin ako kay...
Ganun na talaga.
Oo, oh, totoo naman.
Eh, akyat na akyat. Amo na nga dati reach na. Eh, binibigyan mo na kasi palagi, yun, pag nakita ka, aakyatin ka na.
Oh. Huwag mong galitin. Huwag mong pa...
Hindi.
Huwag mong gal...
Magkano ang taya?
Malakihan.
1 million? 2 million?
Hindi, to, tre, tre, ten, thirty, thirty, twenty.
3 million?
Kung nahihirapan man,
Ay, dolyar.
Sumurrender na.
surrender na para hindi kayo mapusoy.
Aywa, yes.
Hmm.
Tarupang.
Tarupang daw. Tarupang daw.
Baka nag-aano lang. Baka siya ang magsusurrender.
Ay, nako.
Hindi naman nila alam yung surrender.
Hindi siya
Hindi,
Sus ko.
mag-surrender.
wala sila siya surrender. Ha? Hindi siya sumusurrender.
Ay, walang surrenderan?
Meron, pero hindi siya sumusurrender.
Ah,
Dapat nga walang surrender eh.
Pero hindi siya, hindi pa surrender yung barahan.
kasi mayroon doon sa Tripoli.
Dapat talaga walang surrender.
Walang surrenderan eh.
Oo nga.
Mm.
Eh,
Yung mga ano, walang surrenderan.
Bilis.
Oh.
Isang oras na lang.
Talagang laban-laban.
Oh, walang surrender. Si Kuya Lando lang nagsusurrender. Surrender ka?
Hindi.
No!
Laban siya.
Hindi, tinaog na niya eh.
Straight para.
Soy.
Nakakaya.
Putang ina.
Huwag ka na nahiya.
Nakakaya naman. Kunin, kunin yung pera.
Walang pera eh.
Walang pera.
Hindi, kukunin mo yung bayad mo dito. Oh.
Saan?
Dito.
Inumin mo, inom muna ako ng tubig.
Oh.
Nauuhaw ako.
Pwede mo ilagay yung size, alam mo alas.
Ay, Okay lang yan.
May alas sa ulo.
Eh, kasi nga, eh,
Para asking.
Kasi wala na yun eh. Ano na yan eh.
wala na rin yan. Ganyan na rin yan.
Yung para asking.
At least sa ulo, meron kang ano.
Para asking ka.
Sige, okay, walang problema yan.
Okay na yan. O, lagay.
Bakit? Mag-aaway ba kayo?
Hindi na.
Sige. O, pagbibigyan ka niya na. Sige, Lando.
Hmm.
Pag hindi nanalo yan.
Oh, asking sa ano.
Okay.
O, okay. O, sige.
Pagbibigyan ko yan.
Hindi, bakit ka nag-ano kung yun ang bait niya?
Asking eh. Oh.
Oo nga.
Full de full.
Ah, hindi na ako na pusoy!
Oh!
Tang...
Uy, tayo.
Wala puta na.
Ang ganda ng bangka nila, oh, punyeta, oh.
Pusoy.
Panglaban sa ano?
Nakapusoy.
Huwag na kayo maglalaro.
Panlab.
Pambangker.
Huwag na kayo maglaro, te. Kunin niyo na lang yan.
Panlaban sa gare, ano?
Ayaw nga.
Yera.
Nakapusoy.
Wow, ang tataas ng baraha nila, oh.
Full as, full king, oh.
Ay, pulking!
Pulking trayo.
Rayo.
Tingga, panalo to. Puso yata to.
Alo?
Pusoy!
Napul
Pusoy!
Ay, pusoy.
Oh, andito nga kila Ate LB. Kila Ate LB.
Pusoy, pusoy. Doon.
Talo yun.
Talo.
Ano ba yung dyan sa salon na to? Anong salon, pangalan ng salon na to?
Oo, kung inalasan niya sa
Eh,
Yung sa may ano,
ulo.
city, city
Talo
City.
Itong salon na
rin.
style.
to.
Talo rin, super dito.
City style. Ako sa
City style.
City Style, dito ka pumunta. Talo lang ako.
Hmm.
Talo lang ako.
Nakapusoy na.
Akyat ka sa taas, sa
Pusoy na ako.
Asan ba daw?
second floor. Hindi na siya.
Galing ng barahan na to, oh.
Talo ito 500.
Teka, tignan ko.
Magkano taya mo?
Tatanawin ka sa balkon.
500 talo ko na.
Wala.
Hmm.
Pusoy ako, no?
Sino nananalo?
Mm.
Okay ka talaga. O, kinabig mo na yung taya ako ah.
Ah,
Magtungit kami palakasan.
Hmm. Kasado tayo.
Masyado.
Yes. Yes, T. Hmm.
pasado rin.
Kasado.
Sada.
Ay, parehas-parehas ang taya nyo.
Hindi, malalaki sila.
Hindi, 20 lang kami. Sila malaki. 30 sila. 30, 30.
Kami nga, sam, isa, kami nga isang libo lang eh.
Ate LB, bigyan mo nga.
Nagdagdag lang ako, ano, 1 million.
Ay, okay.
At least, hindi masyadong tabingi kung isa lang
Salamat.
Mm.
ang ano.
Hmm.
Sila pa, ang 30, 30, 20, okay na.
Oo, sila. 30, 30, 20, okay lang yun.
Sa gitna lang tabingi.
Tama nga.
Ha?
Yun daw gitna.
Ang lakas mo kasarayan ka.
Hindi.
Ayaw magtaya ng 40 eh.
Gago ang puta.
Kasi kung
Pasado lang.
30.
ibang, ibang ano kasi bunker, ayaw nila kung
Pag magtaya ako 40, talo ako eh. Mm-hmm.
Pasado lang din.
tabingi.
Ito lagi yan.
Yung gitna na katabi.
Oh, hindi parehas.
Ayop ka.
30, 30, 20 yan eh.
Wala kayong ano?
Huwag mo akong inasa, natatalo na ako.
Wala, wala sa ito.
Kanina ka pa. Hindi ako nakakabawi.
Eh kasi medyo
Wala ako na ba?
Maingay yun.
Ay,
Ay,
malakihan, hindi na kayo
lalo ba si Kuno?
malaki na yung taya.
side bet, malaki na ang taya, hindi kayo nagsa-side bet na.
Tres.
Oh, palauna na. Sampung pa lang.
Marami pa yan.
Minuto.
Tres.
Oh, nag-a-alarm na.
Sa akin ba yun?
Ah.
Tres.
Yes. Sa'yo, yung sa brown.
Tres. Wala talaga, tres.
Kagabi mamaya.
Paggabi?
Tres din, kailangan ko.
Oh, sila.
Hello.
Gago.
Andito pa ako sa bahay. Yala pa, ano na mag nagbibihis, okay?
Ay, mga sinungaling.
Ay nako, ang laki-laki mong tao, hindi ka man lang makaakyat. Mm.
Tingnan mo, gago. Tingnan mo, gago, dalawa daw to.
Tama na yan, te.
Oh.
Surrender ka na.
Ay.
Akyo.
Iyala, sabihin ko kay Unang. Okay, yala, bye, bye, bye.
Mag...
Rayo sana sa
Talo ka, no?
Ano? Bakit?
Talo ka?
Maghintay ka, hindi pa ako nakakaway.
Hmm, kasado. Saan ba yun?
Dito. Wala.
Hmm, yan mo.
Wala, puwisit ka.
Ayun o, ate, palitan mo isang daan eh.
Sa'yo to. Hmm.
Kaya na yan.
Ano to lang doon?
Pusoy pa.
Ibaba mo nga yung basket, may i- ibibigay si Jana kasi hindi na raw
Back to normal na yung baraha ko. Kulang.
Wala talaga, yan talaga.
aakyat.
Wala pa, hindi pa natitingin.
Nasa baba na. Okay, yalla, bye, bye, bye.
Manalo pa yan.
Bye.
Nandiyan pala si Lorna, hindi
Talo mo ako.
Di, si Jana.
rin...
Tignan ko daw.
Hindi nga si Lorna.
Ah, sige.
Tinawagan ko.
Talo mo nga ako.
Wala kagabi andun sila.
Si Lorna? Naglaro?
Si Mekot lang.
Tingnan, niloloko na, niloloko.
Si Lorna wala siya dyan?
Niloloko ko lang yung bara ko.
Kagabi.
Ngayon.
Ewan ko.
Len, talo mo ako.
Si Adora ang tinawagan ko eh.
Palitan mo daw isang daan.
Saan ka?
Ay, ang ganda ng baraha, trippers.
Surrender ka?
Hindi ako yun, oh. Pusoy ko yan.
Pusoy niya daw yan. Sige.
Kahit i-process mo pa.
Surrender na ako!
Ah, surrender. Oh, sige. Oh, dito ka.
Surrender na daw.
Hello.
Babayaran mo na kami 30-30 lang.
Eh.
Sabi ko sa'yo, walang surrenderan eh.
Ano? Laka?
Oo, oh, walang surrender. Maganda pa
Eh, hindi kasi da- daan na na eh.
Hindi pa, hindi pa.
Wala tayong magagawa. Talagang ganun.
Oh, sige, sige na, sige na, okay na.
Eh, Surrender, wala tayong magagawa.
Okay, okay.
Wala tayong ano doon.
Okay, yalla, bye.
Kasi surrender doon eh.
Pusoy ko siya.
Oo, oo, oo. Yalla, bye.
Panalo sana ako.
Bye, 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 bye.
Surrender ka?
Oh.
Mm.
Talo niya nga ako yan.
Ah? Tutay?
Ha?
Hindi!
Bar- bangka ang surrender.
Pero pusoy, pusoy sana kita.
Bangka na surrender.
Trayo.
Hindi naman susurrender to.
Pa, eh, ang gandang lalaki mo. Abagay, try sa gitna.
Talo mo nga ako.
Oo.
Pero pupusoy.
Hindi naman yan susurrender.
Mm-mm. Panalo lahat.
Malinjak nga lang eh, oh.
Wala kasi.
Kung ako pa, 7 lang eh.
Tray pa siya lang pana, ang baraha niya.
O 1, 2, 3, straight lang ako dito. Wait, hindi na.
Ito yung 100 ah.
Sabi ko sa'yo, walang pusoy. Ay, walang ano, plasis.
40 na sa amin.
Plasis niya.
Hmm.
Ay, wala pala plasis. Three lang talaga niya.
60 na sa amin.
60 ba?
Na?
60 ako.
Nakakatakot naman ka.
Hindi na ako makaahon dito sa 30.
Woo!
Kasado uli!
Sabi ko namin 60 namin, di ba?
Magbayad na ako sa tong.
Kahit talo.
Tong na tong. Ano ba yan?
Natalo ka?
Nagsurrender ang bangka.
Surrender.
Surrender, nagtong.
Nagsurrender ang bangka.
Oo.
Wala laban malayo.
O, tapers eh.
Ano?
Hmm.
Mapupusoy ko pa siya.
Talo sana oh.
Talo mo ako?
Oh.
Talo ka.
Ulul.
Ano gitna mo?
Ha?
Ano gitna mo?
Siyete.
Ocho tala.
Talo ka.
Straight ako, bumper lang siya sa...
Three percent mo siya.
Oh, three pairs.
Highway yan eh.
Per, per, per tres, per ocho, per, per quen.
Highway.
Talo ka. Per ocho niya gitna.
Malaki.
Oh, sige, panalo ka. Ito na yung 30 mo. Sige, sa'yo na.
Hindi, panalo tong sa'yo na yun. <laughs> Congrats!
Sige na, halika nga. Para maka...
Je- Jess!
Paano ko mababawi yung isang daan ko doon? Oh.
Jesh.
Kasada.
Hmm.
Laki to.
Kailangan mabawi ko isang daan ko hanggang mag-alauna. Tapos may sampu pang game. <laughs>
Alauna? Ang ano niya?
Oo, tapos sampung game pa.
Oo.
Yung galaw na lang.
Naghihintay yung sweetheart niya.
Sino? Si Charyat?
Hindi ah. Yung kanyang sister.
Oo.
Sis, an, kapatid pala siya na yung may anak na maganda.
Alas
Janice, Janice.
Janice.
sais.
Oo, yung bata.
Hmm.
Alas sais.
Kapatid pala sa'yo ni Janice.
Di ba kilala kita te, na pumunta ka na doon?
Sa, sa bahay niyo?
Do? Diyan sa ano, daan.
Bahay niya? Sa bahay niya? Ano ba itong baraha na to?
Ayan. Wala, wala naman.
Diamond.
Diamond. Ay.
Pangmasdan.
Yes na yan.
Pwede ganun. Mm.
Uh, kuha yan eh.
1, 2, 3, 4 na pang
Natuwa ko ito.
Yan lang naman ang ano yan.
Ay, nako.
Yan lang naman ang
Mapupusoy na talaga sila.
Andyan.
May pambayad.
Hindi, makakaya Huwag kang mag-alala, hindi ako nag...
Sanla ko si Lando sa'yo. <laughs> Sanla.
Whew!
San, sanla ko sa'yo si Lando.
Oh!
Dito. Kuya, tapos magbayad, nagbayad na ako, no?
Kasado pa.
kasado.
Ang kasado. Bayad na ako.
Sarado pa.
Uy! Lahat na lang kasado?
Sige, bigay ko na lang.
Oo, kasi nag-surrender ka, nagkasado.
Te, nagbigay na ako, te, ha? Tong, kasado pa rin.
Nagtong. Nag-surrender, nagtong.
Nag-surrender ah.
Yan na.
Gagong puta.
May dalawa isang way pa kasi yun.
Gala.
Bigyan mo sa'yo ng manok. Nag-surrender, nagtong.
Nagsabihin ba?
Wala, pinagkakalat ka na ako, kikismis ka.
Ulas ang, ulas ang bangka.
Bulas!
Ang dami nating alas ah.
Chinichismis pa ako dito.
Ah,
Kunin ko yung tong.
Kunin mo yung tong.
Nasurrender siya, nagpatong.
Kasi hindi nag-ano.
hindi naman.
Joke lang. Joke lang, te. Huwag kang magkuno.
Bigyan yung bata, yung anak, yung anak niya, ano.
Janice.
Tay, mahal bayad niyan, tay. Diyan kasi nwerte tay. Sa candy ko to.
Buisit.
Ay ba? Parking?
Porque niya.
Per per.
Two pair.
Super. Full.
Mga tubod. Rebis na naman.
Five pair siya.
Huwag kang maniwala dyan. Puting yan eh. Lasis niya.
Tanggalin natin sa taas. Lagyan natin ng size.
Kabisado na ni Lando yan.
Kung full as siya.
Is, straight two pair.
Full. Mm. Full.
Nalo.
Full dam.
Ano ba kami? Pluses?
Full dam straight.
Ah, pertupos.
Talo lang kami.
Oh.
Pertupos yan.
Hindi ah.
Lasis.
Plus, ah, straight two pair par.
Andyan na ang alas eh. Andyan na rin ang ano.
Oh, ito. Lasis yan.
Straight two pair siya par.
Hay, nako sa wakas, pusoy.
Tinalo.
Pusoy ka dyan.
Lasis yan.
Oh, may full ka ba?
Ano ka sa puwet? Wala.
Plus lang yan, straight sa akin.
Talo lang kami.
One.
Hay, sa wakas.
Walang singko kasi eh.
Nakatalo.
Pusoy.
No. Full, uh, full, full dam.
Kasado!
Ha? Full yan?
Full dam.
Ito, alas, sa taas sana yan, dito.
Kung nag-straight ako sa lababa.
Ganyan. Ano? Ganyan sana yan.
Sabi mo kasi may way pang isa yun, di ba?
Di ba?
Oo. Straight pero under.
Siya, siya, nag, siya nagturo nun, yung sa alas sa taas, di ba?
Ganda rin baraha mo.
Hindi, ganyan oh. Kung
Ganda ng card niya.
Hmm.
Oh, game na, game na,
nag-straight ako.
Ganda rin baraha mo.
game na, kasado.
Talo
Oh, talo.
Yun na.
kami, talo.
Kasado, 30.
Ano pa? Perking eh.
Kung nag-straight ako ng ganyan, oh.
Ayan.
Two pair, may alas sa uno.
Sixty.
Tama na tayo, tama na.
Nagpo.
Pinabayad ng ko doon ng please. Oh,
Kasado.
Kasado uli!
tado. Tangin.
Kasado ulit.
Kasado.
Ano bang hinawakan mo galing ka sa CR? Lagi lang ako.
Sa isang daan.
Lagi lang ng talo doon, oh. Sa gitna. Ito may perlas yata to.
Oy, kinuha mo nga isang daan ko. Dalawang, ah!
Jack.
Ah.
Ito sana.
Buti nga dumating yung huling ano eh, dam.
But, buti nga.
King.
May assistant sa'yo. Wala.
Nga nga.
Nga nga ka. Ah. Ay, nako. Te.
Mm.
Isang pares.
Isang pares daw.
Ay, nako.
King.
King.
Pares daw.
Siete.
Buisit ka. Bakit
God.
Siete.
dumating ka pa?
Sumakit ang bungo ko.
Hanap ka ng kamukha.
Magsige.
Sumakit ang ulo ko. Sex bomb, sex bomb.
King na naman.
King kami.
Pababa, pababa ng pababa. Shit, sana rin. Ano ito? Wala nang iba.
Ikaw ang masusunod, ikaw nasa puso mo.
Ano daw?
Ayun ang puso
Ikaw ang laging may tawag.
Kulang.
Ay, nako. Ha? May tawag pa.
Perjak.
Talo na naman. Hmm.
Perjak ang ulo.
Hmm, talo na to. Five pairs.
Hmm.
Putang walang city.
Full.
Five pairs yan, panalo yun.
Ang ganda ng barao.
Full trio. Wala lang ulo.
Hindi ko na unuluhan.
Five four pairs. As
Four
Five,
queen.
pairs.
four pairs.
Four pairs yun.
As queen kasi kaya.
Hindi mo ginanyan, oh. Panalo pa sana.
Perking ano? Oo, perking.
Parking.
Two pairs.
Two pairs sa baba na five, eight.
Mm.
May alas na kasi siya.
Oo, inano niya kasi yung alas.
Wow.
Five pairs.
Five pairs din.
Five pairs, four.
Five pairs din.
Oh.
Yeah.
Ay,
O, amin lang
Ito.
congrats.
Tinan mo talo ko mga yan.
na iba.
Ito, hindi.
Masaya sana ako dito, oh.
Five pairs din ang bangkaya ni.
Talo ka.
Pairs.
Sa akin din ako. Panalo lahat.
Two. Eh, one pair lang siya, Jis.
Four pairs siya.
Napusoy pa ako dito sa inayupak nito.
Wala.
Four pairs siya.
Dito, hindi pa nakapusoy.
Pusoy ko sana kung per, per king.
Per jack.
Kung nagbiyak, oh.
Hmm.
Oh, ano kung nagbiyak ka.
Mm.
O, tingnan mo.
Tama na yan. Tama na yan kasi may alas siya.
Oo, yun kasi alas ang hinabol niya eh.
Ocho. Ocho, kwatro.
Oo. Tama na yan.
Mm.
Sa susunod, huwag ka na maglagay ng pera.
Salamat.
Alas na lang.
Mm. Pero dito, trayo.
Hmm.
Eh, hindi maka, hindi
Panalo to, panalo to.
Pan oh.
makakapusoy yan.
Kasi
Wala kasi
Ito
kung trayo, ano.
pang ulo.
nakapusoy po. Talo ko siya.
Oo, ang ano mo.
Five pairs
Wala
May 30 ka.
eh.
kami pang ulo eh.
Ha? Trenta.
Kaya ano,
Oo, eh, pero
60.
kung may ulo kami, makakapasok sana
full.
Wala kang ulo.
yun.
Sure naman yung Bramoy.
Sinure mo na yun kasi full.
Oo.
Pinikin mo para ano.
Pero kung
Ah, parking, trayo, yan eh.
Kasada! Kakalawa kasada!
trayo, trayo parking.
Wala, may posibilidad na matalo yun ah.
Oo, try, try parking.
Pusoy ka.
Congratulations!
No, matatalo pa yun sa gitna ko sakali.
Congrats. May ano. Congrats.
Trayo, trayo pa.
Talo na ako ah.
Tado.
Iwa?
Asado.
Kasada.
Alas.
Ya, 30 lang. 60. Hmm.
Kasi ano mo sana yung ano eh.
Last na to.
Ang hirap pang ibahig yung ano mo, ano panalo pa.
Next time na kami. Next time na naman.
Panalo. Pusoy nga dapat yung pirpir.
Kaya nga. Eh pero may alas ka kasi.
Yan, yan. Yan.
Ayan, tinatawag na.
Ang tawag sa'yo. Kala ko sa akin.
Ocho.
Ocho. My number.
Ayan na.
Hmm?
Dumating pa.
Kaya nga.
Ah.
Ay.
Oh, dumating pa si Gago.
Dumating pa ang gago.
Sa wakas, nakatong pagtong din.
Ala.
Ngayon lang, all the first time. Dalawang oras bago mag-lock.
Bala, nakakapusoy ka kanina.
Ano na lang yun.
Dalawang puso niya.
Ay, dalawang nakapus napusoy din.
Kumbaga, lock talaga kung hindi maano ba.
Nakapuso kanina, nakapuso kanina 120.
Yung first time na lock ba talaga?
Ah.
Wala.
Pang 50 na niya.
Wala talaga. Tong.
Sa wakas, nakapusoy din.
Sa wakas, naka-lock din.
Sana all.
Hindi
Sana all.
Sana all.
Ay,
Nag, nag, nag,
For the first time.
may number.
nag, nagtatanong tayo.
Oo. May number pala.
Naghanap tayo ng kailangan. Busy.
Kasi inaano ko may number.
Yung number mo ba ang nawawala?
Mm.
Sana all.
Sana all.
Wala na sila, namatay na.
Five pairs.
Mga punyeta kayo.
Ay, nako. Five pairs.
Lulong na sa sugal si Lynn.
Pusoy ko yan.
Parang din siya.
Pusoy ko yan.
Uy,
Ay, oo nga.
Straight to per par.
Ano, ano?
Ka.
Nasa si straight.
Ay, na, wala silang ulo. Padala.
Hindi mo makapusoy ako, pusoy ko.
No, kaya nga hindi mapusipos.
90.
90.
No. 90 na.
Oh, mm Sige, nakikialam ka ha.
90. Mm.
Naubos.
Ngayon lang ako nakalak ng habang panahon ng 2 hours. Then tayo nag-umpisa.
Dalang
Naubos naman yung pera ko.
Eh, pero at least kung panalo-panalo ka, okay lang.
Hindi. No.
Ay, malapit na launa.
Wala.
No, ngayon pa lang ako ano.
Lah.
Ala.
Naubos na.
Ubos na.
Ah, ako na lang.
Marami dyan.
Hiramin ko muna to.
Sige.
Kala ko meron na. Ay, meron pala. Ito.
90.
60?
90, 30 kanina, tas 60 ngayon.
Dito.
90.
90 din dito.
40 sa amin.
Dito muna.
Mm, okay.
Mm.
40, 60.
Maya, maya na lang. Kuya Lando. Babayaran ko.
50, 60, 90.
Ay, nako.
May mo ng 50
Hindi pa
Kano yun?
tapos ano, 90.
naka...
30 lang, di ba? Maya, maya na yung 30.
Talo pa ng 30.
Hindi pa hindi pa tapos eh?
Mabuti na lang.
Ayun.
Maya ng 30.
Ha?
Maya.
Bayad ko lang kay
Okay.
Okay, thank you.
Okay.
Basta, doon lang ako kay na.